May sounds naman tong video ko. Hindi ko alam kung bakit nawala, no? So, oh, nagsasalita ako dyan. Hindi ko alam bakit nawala. Ano bang ginawa ko? Papunta kami ng bayan. Tapos, bago kami makapunta ng bayan yan, ayan dadaanan. So, tamang-tama. Tiyempo. Umulan nung gabi. Yung kinabukasan, ayan, basa yung daan. As in, lapok. Maputik. Ganyan. So, patag naman pero hindi naman kami yung akyat-akyat pa ng bukid. Kaya lang ganyan, maputik pag umuulan talaga. Yan ang problema. Char, problema ba yan? <laughs> So, nauna na si Makoy dyan. Tapos, dyan yung, ang tawag niyan, paaralan, eskwelahan ng elementary sa amin. Diyan ako nag-aaral ng elementary. So, timing ang pag-uwi namin yan, meron kaming reunion dapat. Kung kailan ako nakauwi, hindi naman ako naka-attend. Ewan ko lang sa anong reason. Ubos na siguro yung pera ko. <laughs> Pambayad. Hindi. Parang yung batch ko ata wala rin. So, hindi rin ako nag-attend. Maraming wala. Ayan. So, tatawid pa kami niya. Nandito na kami sa kumbaga baryo sa amin. Baryo na yan dyan. Pero hindi pa. As in, may lalakarin pa ng konti. May yung baryo. Yung tatawid. Bahay ng kapatid ko sa likod. Yan yung parang dun. Yung parang baryo na yun dun. And then, bago makarating ng bayan, bibiyahe pa ng motor. Dati-dati nung maliit pa ako, hindi ganyan yung daan, hindi yan yung daanan namin papunta ng bayan. Or, meron na yan dyan dati. Eh, wala pa naman motor. Hindi masyadong, wala pang bumibiyahe masyadong motor dyan. Konti pa lang. So, ngayon, kalsada na siya. Simento na yung kalsada. So, meron na. Ha? <laughs> Ano pa yung voice over ko na to? Ayan. Layo rin, no, bago pa kami makapunta ng bayan. Malayo-layo pa. Buti na lang meron na motor ngayon. Mapapadali. Kaysa dati, hindi ako nakapunta dun sa dinadaan namin. Dati nung maliit pa ako. Palayan yun. Shortcut. Kumbaga shortcut. Ito hindi. So yan, medyo malapit na kami yan. Ito yung lugar or kung saan yung nanay ko nakatira dati. Medyo malayo siya, no? Ayan yung lugar niya yan dyan. Wala lang, shinare ko lang, sinabi ko lang. Malapit medyo sa bayan. At ang hina ng boses ko.
Ayan, pero probinsya, probinsya, maraming saging. <laughs> Parang dito rin naman no, maraming saging. Sa probinsya nga. At saka napapansin ko lang, pansin nyo rin ba, yung kalsada dito puro lubak-lubak. Yung kalsada talaga sa amin, puro lubak. Kasi nga, kurakot. Mas kurakot pala doon kaysa dito. Lahat. Pag dyan ka sumakay, Diyos ko, parang lubot mo, umbot lang kung ano mangyayari. Puro, ano tawag yan? Yung parang nakasakay sa hindi mo maintindihan. Lahat talaga ng kalsada doon. Kahit saan ka mapunta, lubak-lubak. Anong tawag niyan? Tinipid sa budget. Ayan, medyo malapit na yan. Ngayon ko lang na-upload to. Actually, matagal na. 3 weeks ago na. Late upload. Late upload. Ayan, yung palayan na yan, karugtong yan doon sa dinadaanan namin na pag hindi nakamotor, naka-shortcut. Pag naka-shortcut ba. Yan. Tapos, ano, voice over ko na to. Basta, yan na yan. O, diba? <laughs> Nag-jacket pa ako pero yung mukha ko. Kaya pagdating ko dito sa bahay, para dito sa Davao, yung mukha ko mapula, <laughs> nasunog na hindi mo maintindihan. Kasi doon wala akong pakialam. Pero naglalagay naman ako ng sunscreen sa mukha ko. Pero not enough pa rin kasi sobrang init. Tapos, biyahe pa biyahe. Ay neta. Yung kapatid ko yung nag-drive. Tapos sinama ko si Makoy. Kasi bumisita kami niyan sa sementeryo. Binisita namin yung libingan ng aking mother, ng nanay ko. Pagdating doon, ang hirap pa rin. So, continue.